Ika-anim na linggo. Ang ating paksa ngayong linggo ay pinamagatang tekstong impormasyonal o tekstong ekspositori. Kabilang dito ang pagkasunod-sunod at ang proseso. Unahin nating bigyan ng kahulugan kung ano nga ba ang pag-iisa-isa ng impormasyon. Sa pag-iisa-isa ng impormasyon ay isang paraan ng pag-uorganisa sa tekstong ekspositori kung saan ang mga ideya ay inilalahad ng sunod-sunod upang maging malinaw at madaling maunawaan. Ito ay karaniwang ginagamit sa pagtalakay ng mga dahilan, benepisyo, hakbang o kaya naman ay mga halimbawa. Sa pag-iisa-isa ng impormasyon, gumagamit tayo ng mga panandang salita tulad ng una, ikalawa, isa pa, at panghuli. Sa ganitong paraan, mas organisado at sistematiko ang pagpapaliwanag ng isang paksa. Sa estruktura naman, gaya ng pagkakasunod-sunod o yung tinatawag nating chronological order, ito ay kapag ang mga impormasyon ay inihahain ayon sa tamang ayos ng panahon o pagkakaganap ng mga pangyayari. Kabilang din sa chronological order ang karaniwan sa mga talambuhay, kasaysayan o pangyayari na may simula, gitna at wakas. Gayon din ang mga halimbawang signal words gaya ng una, pagkatapos, sumunod, sa huli, sa wakas. Pagdating naman sa proseso o yung tinatawag nating process, ito ay nagpapakita kung paano isinasagawa o ginagawa ang isang bagay o yung tinatawag nating step by step. Kabilang din sa proseso, makikita ito sa mga panuto, eksperimento o kaya sa pagluluto. Layunin nito ang magbigay ng malinaw na gabay upang maisagawa ng tama ang isang gawain. Meron tayong mga ginagamit na mga susing salita gaya ng mga hakbang gaya ng una, ikalawa, habang, at saka, pagkatapos at tiyakin. Sa pagkakataong ito, ating susuriin ang isa sa halimbawa ng tekstong ekspositori na mayroong pagkakasunod-sunod o proseso na kung saan ito ay pinamagatang Anim na Sabado ng Beyblade na isinulat ni Ferdinand Pisigan Jarin. Ano nga ba ang ibig sabihin ng sanaysay? Kapag sinabi nating sanaysay, ito ay isang malikhaing paraan ng pagpapahayag na humuhubog sa pananaw at damdamin ng mambabasa hinggil sa isang tiyak na paksa. At para sa kaalaman ng lahat, ang sanaysay na isinulat ni Ferdinand Pisigan Jarin ay nagwagi ng ikalawang gantimpala sa sanaysay noong two thousand five Palanca Awards. Halina't tuklasin natin ngayon ang nilalaman ng anim na Sabado ng Beyblade ni Ferdinand Pisigan Jarin.
Unang Sabado ng paglabas niya nang hilingin niyang magdiwang ng kaarawan kahit hindi pa araw. Nangumbida ako ng maraming tao kasabay ng biling huwag kalimutan ng regalo at pagbati ng Happy Birthday, Rebo. Kailangang di niya malimutan ng araw na ito. Dapat pinakamasaya ang Sabadong ito sa lahat ng Sabado. Maraming maraming laruan, stuffed toys, mini helicopter, walkie-talkie, crash gear, remote-controlled cars at higit sa lahat, ang Beyblade. Ang paborito niyang Beyblade. Maraming maraming Beyblade. Tinanggap niya ang lahat ng ito at marami pang iba sa kanyang kaarawan. Sa kanyang pagtuntong sa limang taon, kahit di totoo, kahit hindi pa araw. Ikalawang Sabado, naki-birthday naman siya. Pagkatapos ay muling naglaro ng Beyblade kasama ang mga pinsan. Tatlong araw bago dumating ang ikatlong Sabado, sorpresa ko siyang dinalaw. Unti-unti na siyang nanghihina. Bihira na siyang ngumiti. Hindi na niya makuhang laruin ang Beyblade bagamat ayaw niya itong bitawan sa loob ng kanyang kamay o di kaya'y bulsa. Ang nakakapanggalit, unti-unti na namang lalalagas ang kanyang buhok. Subalit, pinilit pa rin niyang maging malakas bagamat talagang di na kaya ng kanyang paang tumayo ng kahit ilang sandali man lang. Nakadukot na rin siya ng mga matitigas na butil ng dugo sa loob ng kanyang gilagid. Sa labas ng bahay na kanilang tinitirhan, lubos kong ikinagulat nang tanungin niya ako ng, "Tay, may peya ah?" O kaya naman ay, "Tay, may pera ka." Dali-dali kong hinugot at binuksan ang aking pitaka at ipinakitang mayroon itong laman. Agad akong nagtanong kung ano ang nais niya na sinagot naman niya ng agarang pagturo sa isang kalapit na tindahan. Kung mabilis man akong nakabili ng mga kending kanyang ipinabili, mas mabilis siyang umalis agad sa tindahan at nakangiting bumalik sa aming kinauupuan. Naglalambing ang aking anak. Nang kami pumasok na sa loob ng bahay, naiwang nilalanggam na ang nakabukas, ngunit di nagalaw ng mga candy sa aming kinaupuan. Ikatlong Sabado. Tuluyan na siyang nakalbo pagsapit ng ikatlong Sabado. Subalit, di nakusang nalagas ang mga buhok. Sa kanyang muling pagkairita, sinabunutan niya ang kanyang sarili upang tuluyang matanggal ang mga buhok. Nang araw na iyon, kinumbida ng isa kong kasama sa trabaho ang isang maskot upang bigyan ng pribadong pagtatanghal si Rebo ng walang bayad. Matapos ang pagtatanghal, bagamat di man lang siya nakangiti at makatawa, kitang-kita sa kanyang mata ang kasiyahan. Isang kasiyahang unti-unting humina at nawala.
Di na maikakaila ang mabilis na pagkapawi ng lakas ng aking anak pagsapit ng ikaapat na Sabado. Di na niya makuha pang ipasok ang P C ng Beyblade upang mapaikot ito. Ramdam na ang pagod at hingal sa kanyang pagsasalita. Kaya kahit nang dalhin ko siya sa isang karnabal, isa lamang ang ninais niyang sakyan. Ang mga maliliit na helicopter na tumataas at bumababa ang tila octopus na galamay na bakal. Sa tuwing tataas, hahanapin ako ng tingin sa baba at malungkot na ngingitian. Pagkababa, mabilis na siyang nagyayang umuwi. At sa pagka-uwi, humiga ng humiga at paulit-ulit na tumingin sa kawalan. Huling Sabado ng Pebrero ang ikalimang Sabado. Eksaktong katapusan. Kasabay ng pagtatapos ng Pebrero ay pumanaw ang aking anak. Ilang sandali matapos ang sabay na paglaglag ng luha sa kanyang mga mata at pagtirik ng mata, ibinuga niya ang kanyang huling hininga. Namatay siya habang tangan ko sa aking bisig. Hinintay lamang niya ang aking pagdating. Di na kami nakapag-usap pa dahil pagpasok ko pa lang ng pinto ay pinakawalan na niya ang sunod-sunod na palahaw ng matinding sakit na di nais-danaisin ng kahit na sino. Sige na, Bo. Salamat sa apat na taon. Mahal ka namin. Paalam. Ika-anim na Sabado ang paglabas ni Rebo sa ospital. Huling Sabado na masisilayan siya ng mga nagmamahal. Wala na ang Beyblade at ang may-ari nito. Payapa na silang nakahimlay sa loob ng kabaong. Magkasamang tutungo sa lugar na walang sakit, walang gutom, walang hirap. Payapang magpapaikot at iikot. Maglalaro ng maglalaro, habang kaming mga naiwan ay paglalabanan at pag-aaralang tanggapin ang kirot ng pagkalungkot. Ating suriin ngayon ang nilalaman ng anim na Sabado ng Beyblade. Una, tema ng sanaysay. Ang pangunahing tema ng akda ay pagpapahalaga sa pamilya, kabataan at alaala sa gitna ng pagkawala. Ipinapakita ng may akda kung paanong ang simpleng laruan, ang Beyblade, ay naging tulay ng koneksyon at pagmamahalan sa pagitan ng isang ama at ng kanyang anak na si Rebo. Tema rin nito ang pagtanggap sa kamatayan at pananatili ng alaala sa kabila ng pagkawala. Ikalawa, simbolikong kahulugan ng Beyblade. Ang Beyblade ay nagsisilbing simbolo ng koneksyon at pagkakaibigan lalo na sa pagitan ni Rebo at ng kanyang ama. Sa kabila ng teknolohiya at pagbabago ng panahon, ang laruan ay naging kasangkapan upang magkaroon sila ng makabuluhang alaala tuwing Sabado. Isa rin ito sa simbolo ng pag-ikot ng buhay na may simula at wakas, ngunit patuloy na gumugulong sa alaala. Ikatlo, pagsagawa ng kunwaring kaarawan ni Rebo sa unang Sabado. Inilalarawan kung paano gumawa ng paraan ng ama ni Rebo upang mapasaya siya. Sa pamamagitan ng isang kunwaring handaan na para sa kanyang kaarawan, kahit hindi ito ang tunay na petsa.
Ipinakita rito ang pagsasakripisyo at pagmamahal ng isang nakakatanda para sa bata. Gayon din ang tuwa ng isang simpleng selebrasyon. Dito rin unang binanggit ang interes ni Rebo sa Beyblade. Ikaapat, pangyayari sa ikalimang Sabado. Makikita ang pagkakasakit ni Rebo. Dito nagsimula ang pagbabagong tono ng sanaysay, mula sa masigla at masaya tungo sa seryoso at emosyonal. Habang lumalalim ang koneksyon ng mag-ama, nararamdaman na ng mambabasa ang pangambang may trahedyang darating. Dito rin unti-unting naipakita ang kahalagahan ng bawat Sabado na magkakasama sila. Ikalima, paano natapos ang sanaysay? Natapos ang sanaysay sa ikatlong persona na tila bumabalik sa alaala ng mga Sabado kasama si Rebo. Matapos ang pagkamatay ni Rebo, naiwan ang kanyang ama na nagdadalamhati ngunit puno ng alaala. Hindi man nawala ang sakit, ang mga alaala ay nanatiling buhay. Kabilang din sa matatalakay natin ngayong linggo ay ang tinatawag nating tekstong biswal batay sa mga elemento, gaya ng estereotipo sa kasarian at edad. Meron tayong makikita sa presentasyon na larawan, may hawak na manika. Ano ang ipinapakitang estereotipo sa tekstong biswal? Okay, sa madaling salita, ipinapakita dito ang isang batang babae na nakaupo at karga ang isang manika habang nakangiti, at ito ay nagpapakita ng estereotipo na ang mga babae ay mahinhin, maalaga at natural na may pagkalinga. Ito ay kadalasang ipinapakita sa pamamagitan ng paglalaro ng manika na sumisimbolo sa pag-aalaga. Ikalawa, meron tayong makikita na isang batang babae na may hawak na bola at isang lalaki, batang lalaki na nagluluto. Pinapakita ng poster na kahit babae ay pwedeng maglaro ng basketball at kahit lalaki ay pwedeng magluto. Ibig sabihin lamang nun ay pantay ang oportunidad sa lahat ng kasarian. Dako tayo ngayon sa paglikha ng imahe o larawan mula sa pangyayari at dialogo. Pag sinabi nating paglikha ng imahe o larawan, ito ay tumutukoy sa kakayahan ng isang mag-aaral na gumuhit, lumikha o maglarawan ng isang eksena batay sa pangyayari o usapan o ang tinatawag nating dialogo ng mga tauhan sa isang kwento. Halimbawa ng dialogo ay, "Hindi ko alam kung paano ako magsisimula ulit," bulong ni Marco habang hawak ang lumang litrato.
Mapapansin natin na meron ditong inihandang larawan so maaari nating iguhit na si Marco na nakaupo sa tabi ng bintana, malungkot ang mukha, hawak ang isang lumang larawan. Ikalawa, madilim ang paligid at may konting liwanag mula sa buwan at nagpapakita ng damdamin ng lungkot at pagkalito. Bakit nga ba mahalaga ang pagguhit o kaya ang mga dialogo? Una, ito ay nakakatulong upang mas maunawaan natin ang damdamin, kilos at motibo ng mga tauhan. Ikalawa, nahahasa ang ating malikhaing pag-iisip at visual imagination. At ang ikatlo, natututo tayong magpahayag gamit ang sining at larawan.